Oh, bless. Ito si Sana All. Hello. Oh, uy, si Bunso. Oh, may dala ko dito ng ano, almusalan nyo.
Kakain na yung dalawa.
<laughs> Kumakain na yung dalawa. Kaya lang hindi yung paborito ni Sana All. Ah, oo.
Kain daw siya. Kain pa rin daw siya.
Oo. <laughs> Gutom si Sana All.
Kasandal.
<laughs> Sa tingin mo, sa tingin mo okay sa inyo yun, yung dun sa farm?
Okay po yun. Opo.
Ha?
Okay lang po yun.
Okay.
Handang tumulong sa kababayan natin, katuwang sa paglingap kabarangay natin.
K S P T V ang katuwang nyo, katuwang sa paglingap sa mga tao.
Morning mga katuwang. Inagahan ko talaga yung punta rito kina Ate Jenaline and uh, Kuya Albert. Kasi two times na tayong pumunta rito, dalawang beses na natin silang hindi natagpuan at uh, laging nasa trabaho yung mag-asawa kasama yung kanilang tatlong anak. Ngayong umaga, sana gising na sila. And uh, pagkakataon kasi ito na uh, makausap natin sila. Meron tayong offer sa kanila. Magandang pagkakataon to, no? Kasi may tumawag sa akin, may-ari ng isang uh, malawak na farm, naghahanap ng uh, uh, bali uh, uh, magiging caretaker doon sa kanilang farm. Magtatanim, mag-aalaga ng mga hayop doon. And mag-usap sila kung hati sila sa tanim or uh, tatanggap sila ng buwan ng sahod. And uh, libre naman na yung kanilang uh, bahay na matitirhan doon sa farm. Kaya ngayong umaga, samahan niyo po ako mga katuwang, puntahan natin itong uh, mag-asawa ni Kuya Albert at Ate Jenaline. And uh, tingnan natin kung uh, magugustuhan nila yung farm na offer natin sa kanila. At uh, sayang naman yung pagkakataon, libre na yung bahay nila, meron pa silang malawak na taniman. Napakasipag nitong uh, magtanim, kaya sabi ko bagay sa kanila itong uh, uh, opportunity na to. Tara. Oh, bless. Ito si Sana All. Hello. Oh, uy, si Bunso. Oh, may dala ko dito ng ano, almusalan nyo. Oh, ito, tinapay tsaka pansit.
Wala kasi yung spaghetti ng paborito nito ni Sana All.
Andoon na ho.
Kaya pansit na lang yung nabili ko. Mm.
Nandiyan na. Nag-
Kumusta kayo? Nag-almusal na kayo?
Di pa po, nagluto pa ako.
Hindi pa. Ay, tama-tama. May dala na akong almusalan nyo.
Hmm, opo.
Um, kumusta kayo?
Yung po, okay lang.
Okay lang. Very good. Ang importante sa atin, walang sakit, no?
Opo.
Kasi yung kahirapan, talagang normal dyan sa ating mga <laughs> mga Pilipino, no?
Hmm.
Especially tulad natin, mga mahihirap.
Hmm.
Kaya lagi na lang natin panalangin, walang sakit, no?
Opo.
Dalawang beses na akong pumunta rito, di ko kayo matsyempuhan.
<laughs> Nasa okay.
Lagi kayong wala.
Opo.
May trabaho ka ba ngayon?
Siya po, nag, naglilinis po ng di sa may, ano ni speed po, Gloria.
Naglilinis. Anong nililinis mo?
Yung building po, pinturahan,
Ah, building. Arawan.
arawan po, three fifty.
Okay. O, kasama niyo itong tatlong mga bata.
Yung dalawa po sa akin. Si Janelyn itong bunso.
Okay, Ate Jeneline, kasama ito si Bunso.
Hmm.
Itong si ano Albert Junior saka si Sana All kasama mo.
Opo, yun po.
O, mabuti. Hindi naman naglilikot itong dalawang ito habang nagtatrabaho ka.
Hindi po. Upo lang po sila.
Ha?
Nakaupo lang sa tabi.
Nakaupo lang.
Opo.
Mm, galing naman nila, no?
Hmm.
At least naiintindihan nila na yung tatay nila eh nagtatrabaho, no?
Hmm. Yeah. Opo.
Okay. Oh.
Kakain na yung dalawa.
<laughs> Kumakain na yung dalawa. Kaya lang hindi yun yung paborito ni Sana All. Ah, oo.
Kain daw siya. Kain pa rin daw siya.
Oo. <laughs> Gutom si Sana All.
Kasandal. Bye-bye pa daw siya.
<laughs> Anong sasabihin mo?
Salamat po. Salamat po. Dali na.
Ha?
Dali na. Nahihiya.
Ay, hiya na naman si Sana All. So itong dalawang ito, laging kasama ni Kuya Albert.
Hmm, minsan pag maulan, iwan yan.
Oo, tapos yan namang bunso, kasama mo Ate Jeneline.
Mm.
Okay.
Po.
Ha?
Salamat po.
Uy, very good. Ikaw, ano sasabihin mo Sana All?
Dali. Salamat po. Dali na.
Wala, inaabot ito. Oo, oh, yung kamay. Yung paa pala.
Uy.
Ganda na ng uh, mga tanim dito ni na Kuya Albert, Ate Jeneline, no? May mga alaga pa silang mga manok dito. Sipag nitong mag-asawang ito sa pagtatanim. Tama-tama yung kausap ko. Naghahanap ng mga magiging tao nila dun sa kanilang malawak na farm.
Inisip ko ito mag-asawa ni Ate Jenalyn at Albert. Sakto ron doon sa farm na yun.
Ay po, daming manok.
Mm-hmm. Oh, dami na yung manok dito, no?
Dami.
Mm-hmm.
Lalaki na sila. Mga tanim chicken.
Oo. Dami mo ng tanim. Ano to?
Water lily.
Ano to, Kuya Albert?
Fish pan po yan, yung fish pan.
Ha? Fish pond dyan?
Pagkain ng manok daw ilagay yan, yung parang water lily.
Anong isda ang nandyan?
Nasa ilog po, mga maliit. Mga maliit na di na nakain.
Ah, mga ano pa to, similya.
Opo. Similya pa po.
Ilang buwan yan bago lumaki?
Hindi na po na nalaki yan. Maliit lang.
Ha?
Maliit lang.
Anong, anong, is, pag, anong purpose niyan?
<laughs> Ganyan lang nilagay.
Ha?
Nilagay.
Pagkain ng ano yan?
Ay, sa manok daw.
Ha?
Sa manok.
Sa manok. Kampantukan ng patong mga manok na to, oh.
<laughs> Paa. Hindi maalis na.
Mm.
Makausap ko sa ano.
Ang talagang pinaka-purpose ko kung bakit ako nandito ngayong umaga,
Apo.
eh, uh, may tumawag kasi sa akin, parang may-ari yun o katiwala nung malawak na farm.
Apo. Farm. Apo.
Naghahanap sila ng uh, tao na po pwedeng uh, maging tauhan ng farm, no?
It. Bantay po.
May bahay naman daw doon na matutuluyan.
Apo.
Sinabi ko nga na mag-asawa, tapos may tatlong maliliit na anak, no?
Apo. Sige po.
Naisip ko kasi bagay kayo kasi napakasipag niyo magtatanim at mag-alaga ng hayop.
Opo.
Kaya actually dalawang beses na akong pumunta rito, di ko ay matagpuan ng mag-asawa.
Oo.
Lagi pala kayo sa trabaho, no?
Opo.
Ikaw, anong ginagawa mo? Nag, nagko-construction, pipintura.
Pintura po.
Si Ate Jenalyn naman naglalabada.
Labada po.
Oo, pareho kayong may bit-bit ng mga anak niyo.
Opo.
Eh, sa tingin mo, sa tingin mo okay sa inyo yun, yung dun sa farm?
Okay po yun. Opo.
Ha?
Okay lang po yun.
Okay. So, ganitong gagawin natin, Kuya Albert.
Opo.
Ibibigay ko sa iyo ang cellphone number nung taong kausap ko.
Opo.
Mag-usap kayo kung ano yung pwedeng mapag-usapan nyo, mga kondisyon nyo, no?
Opo. Siya po.
twenty hectares daw yung farm eh.
Malaki ako.
Oo, pwede kayong magtanim doon, mag-alaga ng mga hayop.
Oo.
Then may bahay naman daw na matitirhan nyo doon.
Siya po.
May wifi pa.
<laughs> May wifi pa.
<laughs> So, gano'n.
Opo.
Eh, uh, Magkausap kayo, then uh, uh, samahan kita doon sa lugar na yon, no?
Opo. Hmm.
Para makita mo rin ang uh, sitwasyon doon sa farm.
Area po.
At uh, yung farm naman daw ay mga ano, mga hal dalawang kilometro ang lalakarin mula sa highway.
Opo.
Pero yung bahay, ando naman sa tabing kalsada sa highway.
Tabi highway. Hmm.
Hindi naman kayo, ang tawag diyan, mag-aalala na baka iniisip mo kasi nasa bundok, walang katao-tao, kayo lang ang nandun.
Opo.
Siyempre, oo, alam niyo naman sa panahon ngayon, no?
Tao yan. Opo.
Yung bahay naman natitirhan nyo, nasa tabing kalsada.
Ah.
Pero yung farm, medyo may distansya mula sa highway.
Ah.
Maglalakad kayo.
Ah.
Di ba? So pag-usapan nyo doon, Kuya Albert, kung tatanggap ba kayo ng sahod bilang caretaker ng farm or uh, magtatanim kayo, mag-aalaga ng hayop, hati sa may-ari.
Oo.
Parang ganun ang mga kondisyon, no?
Opo. Opo.
Di ba?
Yeah po.
Okay. Naisip ko nga bagay sa inyo yung kasi mahilig kayo magtatanim, mag-aalaga ng mga hayop dito, no?
Opo. Tanim ng saging.
Ito, tanim mo to lahat, no?
Kaya po ito.
Ano yung mga ano yun?
Ano?
Ay, ang ganda ng anong yun, oh. Malaki.
Patula. Mga sili po, bell pepper.
Sitaw, mahaba. Yun.
Sitaw po.
Oo, ano?
Mga okra din po.
Okra. Ay, paborito ko okra.
Lalaki.
Oo.
Patula.
Oo. Oh, nag umu nag-uulan na. Pasok na kayo doon. Itong si Sana All. Oh, pasok kayo doon, maulan, nag-uulan na. Oh. Pasok doon, Albert Junior Madali ang pagdami nitong mga manok.
Ang bilis. Galing po yan sa ano, Pandan.
Ha? Ha?
Dinala dito po. Galing Pandan po.
Ah, okay. Anong mga lahi yan?
Kabir daw po.
Ha?
Kabir.
Yan yung malalaking manok.
Opo. Ayun o.
Tulad nun, no? Ilang buwan na yun?
Yan, tandang nine months na po yan.
Tandang na yun. Oh, laki na. No? Ilang kilo inaabot niyan?
Lima po.
Limang kilo kada isang ganyan, manok.
Opo. Lima, anim.
Okay. Tsaka ano yan, no? No? Yung mga kinakain nila, mga mga sahog, mga ang tawag doon, mga
Kids. Yung ipas palay po.
ah, okay. Ah, ipat palay.
Opo.
Okay.
Binibilihan niya ng ano, ng feed.
Magastos din pala, no? Hindi katulad ng native na manok.
Opo.
Eh, uh, pagala-gala lang, libre ka ng pagkain nila, no?
Opo.
Ilang buwan yan bago pwedeng katayin?
Anim po, pwede.
Ah, ani, malaki na. Ganun na yung tandang kalaki.
Oo, laki na.
Oo.
Yeah. Libre na po.
Eh, yung ano niyan, yung itlog niyan.
Kulay dilaw po.
Kulay dilaw, nabebenta sa palengke.
Kaya po, pwede.
Okay. Okay naman.
Okay na.
Mas madaling lumaki kaysa dun sa mga ah, native, ano, yung native, pero yung native naman, masarap naman talagang karne nun, no?
Native. Opo.
Lalo yung pang tinola, no?
Ito talagang alaga talaga ito.
Ha? Ito, kinakain ito parang forty-five days na manok na rin, eh, no?
Kailangan talaga. Opo, parang forty-five days.
O parang forty-five days.
Siya po.
Di katulad ng native, di ba?
Opo.
Mga organic, no?
Opo. Apat, apat na ano ito eh, klase ng ano.
Ha?
Apat na klaseng manok.
Apat na klase? Anong mga klase yan?
May lahi na po yan, sabi ng may-ari.
Ah, iba-iba?
Ay, mga puti, itim.
Ah, okay. Ito mga puti, ba't, ba't nasa labas?
Maliit pa huli yung dinala po dito.
Ah, ipapasok din niyo sa loob.
Opo, meron pa yan sa kulungan.
Ah, meron pa.
Opo.
Kompleto ka pala dito.
<laughs> May kalapati pa.
May kalapati pa. Ano yung kalapati yan? Mababa ang lipad, oh.
<laughs>
Mataas ang lipad.
Binigay lang po yan. Nagsisiw, nagsisiw na nga.
Ah.
Binigay daw sa mga bata.
<laughs>
Sabi nung nagdaan dyan.
Mukhang maulan ngayong maghapon, no?
Ulan.
Oh, di ako nakadala ng kapote. Saan, saan? Pasok kayo sa trabaho?
Opo, pasok.
O, kaya inagahan ko. Pasensya na kayo, ha.
Ah, okay lang.
Naisturbo ko yung inyong uh, umaga.
<laughs> Okay lang.
Sinadya ko talagang agahan to para abutan ko kayo kasi dalawang beses na akong pumunta rito, di ko matagpuan eh.
Hmm.
Doon muna tayo sa inyo.
Minsan naalis ako yung mga six thirty, six thirty kami naalis.
Nag-uulan na, ha? six thirty. Uy, tama-tama pala talaga yung punta ko, no? Inagahan ko.
Kiday, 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 kiday.
Kumusta naman yung usapan nyo nung may-ari nitong lugar na to?
Ano po, nag-antay naman po sila ng ano, malipatan namin.
Ha?
Nag-antay po sila na may malipatan kami.
Ah, okay.
Malipatan. Opo. Opo.
Oh, bait naman, ano?
Opo.
So, ang kanilang desisyon is uh, hihintayin kayo kung kailan kayo makakalipat ng lugar, no?
Philip. Opo.
Mula dito.
Opo.
So, hanggat wala pa kayong malilipatan, dito muna kayo temporarily, no?
Opo. Opo.
Bait naman ng may-ari.
Opo.
Kung iba-ibang may-ari, pupursigihin na kayong umalis dito kasi di-develop nila itong lugar, no?
Opo. Opo.
Okay. So, sakto pala, pag nagkasundo kayo doon sa farm na yun, ha, kalipat na kayo doon.
Opo. Opo.
And, uh, siyempre, pasalamat kayo dito sa may-ari nito kasi napakabait naman din sa inyo, ano?
Opo, opo.
Okay. So, paano gusto mong, paano, kailan mo gustong kausapin yung may, ano, yung, yung may-ari ng farm?
Tawagan namin po.
Ha? Iwan ko sa inyo ang cellphone number.
Tawagan namin. Opo.
Mag-usap kayo, then siguro mga Sunday, balik ako rito.
Opo.
Alamin ko kung anong desisyon ninyo, no?
Opo.
Kung anong napag-usapan ninyo. Para ayoko naman kasi na uh, Uh, pagdating ng panahon, eh, sisihin nyo ako na hindi maganda yung yung uh, tawag doon, yung lagay nyo doon sa farm, no?
Siya po. Siya po. Siya po.
Kaya gusto ko rin namang masiguro na magiging maayos kayo ang pamilya mo doon sa farm na yon, ano?
Opo. Opo.
Uh, siyempre, ako yung matutuwa na makita kong nasa maayos kayong kalalagayan.
Opo.
Sim, tatlong taon na rin tayong nagtutulungan, <laughs> ano?
Opo, tatlong taon.
Hindi talaga makatsempo.
Hindi.
Hindi talaga natin, uh, kumbaga ibig kong sabihin eh, uh, yung pangarap ko para sa pamilya ninyo na maging maayos ay uh, hindi talaga natin matsempuhan.
Uy, pasok ko sa loob.
Maulan, maulan, oo, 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 maulan. Pasok kayo doon, pasok.
Sa loob. Pasok sa loob.
Eh, siguro pagkakataon na ito, uh, Kuya Albert, na, sa, na dito sa farm na sinasabi ko ay eh, maging maayos na kayo rito, no?
Siya po.
Usap kayo mabuti, ano?
Opo.
Kuya Albert, alis na ako, ha?
Sige po.
Mabigay ko sa itong uh, cellphone number nung kausap ko yung sa farm.
Opo.
And then Sunday balik ako.
Opo, salamat.
Alamin ko kung ano yung napag-usapan nyo, kung ano yung magiging desisyon ninyo, no?
Opo, opo. Siya po.
Pero sa tingin ko, magkakasundo kayo ron.
Mm.
Pero siyempre sa simula, medyo mahirapan kayo doon, no?
Siya po, siya po.
Kasi yung pang-araw-araw yung pangangailangan, di ba?
Opo. Sabi mo, silong mo yung nag-uulan.
Bye-bye! <laughs> Bye-bye, Gilbert.
Ikaw yung pinasal.
Albert Junior Ah, sige na, ang ingay na nung tuta mo.
Ay, si Anthony, oh. Naglabas na si Anthony.
Ha?
Si Anthony.
Asan si Anthony?
Ay, pintuan. Tane!
Hello, Anthony!
Bye-bye!
Bye-bye! Bye-bye! O, buti pa ito si Anthony. Oo, laging tawanin. Hello, Anthony! Bye-bye! Hello! Uy, nagbababay.
Bye-bye na, sir. Oh. Bye-bye na, bye-bye dali, bye-bye.
<laughs> Naiya sa akin.
Bye-bye, dali, bye-bye.
Hello! Ilang buwan na yun natin?
Isang taon na.
Yun, ha? One year old na.
One year. Opo.
Kailan nag-birthday?
Nung December twenty-eight.
Ah, sa December pa. Sa December, two years old na siya.
Ito, ito na.
Okay.
Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye, bye-bye.
Oh, baboy, ang bait naman.
Bye-bye. <laughs> Ang puti.
Ang puti niya na, no?
Hmm, wala naman.
O, kakaibang kulay. Paano yung mga sugat-sugat niya?
Wala na, magaling na, sir.
Ha?
Ano lang yan sa singaw sa lupa na ano.
Ah, okay.
Wala na. Wala naman.
Ito yung kasakasama mo sa paglalaba.
Mm-hmm.
Hmm, dalawa naman kasakasama ni Kuya Albert sa pagkukonstruction. Ah, sige Ate Jenalyn, ha?
Oo, salamat.
Um, ay, <laughs> isa na ko talagang agahan. Pasensya na kayo, ha. Naisturbo ko yung early morning nyo. Kasi dalawang beses akong pumunta rito, di kayo matsyempohan.
Okay, okay lang po. Mm-hmm.
Nasa trabaho kayo mag-asawa. Kaya sabi ko, babalik ko kayo ng early morning at ito nga, natsyempohan ko kayo para doon sa offer ko sa inyo, no?
Opo.
Na farm. Sana magkasundo kayo, maging maayos yung pag-uusap ninyo.
Sana po.
Kasi andun yun eh. Sayang din naman, no? May bahay daw kayo matitirhan doon.
Malawak yung farm, pwede kayong magtanim-tanim ng mga halaman doon, magbantay ng uh, mag-alaga ng mga hayop, no?
Mm. Sana nga.
Oo. Oo, sige ha.
Mm.
Alis na ako, bye-bye.
Bye-bye, sir.
Uy, magaling na mga kakaintindi na talaga siya.
Salamat.
Uh, tawanin talaga.
Tatawa ka.
Thank you, Ate Gina. Ingat kayo. Ingat kayo.
Salamat, sir.
Hmm.